Magandang, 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 magandang hapon po sa inyong lahat. Narito na naman po si Tita Emy. Makikipagkwentuhan ulit sa inyo. Araw-araw nakikipagkwentuhan si Tita Emy sa inyo. Tingnan niyo pong aking trabaho. Loaded. <laughs> Loaded po ang ating trabaho. Tingnan niyo po. Samahan niyo po ako. Tingnan niyo. Ang ating trabaho, mga loaded, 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 loaded. Loaded po ang ating mga trabaho. Loaded. Ayan. Loaded po ang ating trabaho ngayong araw na to. Kaya samahan niyo po ako hanggang sa matapos natin ang ating trabaho. Ayan. Meron na po akong, ito pinunasan ko na nga po ito. <laughs> Ganyan po talaga ang buhay O F W ng Spain. <laughs> Ayan. Daming-dami natin trabaho. Oh my God, my goodness. <laughs> Ayan. Sige lang po. Pag wala pong trabaho, wala po tayong sweldo. <laughs> Yan ang lagi nating sasabihin. Pag wala po tayong trabaho, wala po tayong sweldo. <laughs> Wala po tayong pera. Ayan. Ang dami po natin trabaho. Ayan. Pero sige lang po, matatapos din po natin yan. Matatapos, matatapos, matatapos din ni Tita Emy yan lahat. Kaya, samahan niyo lang po ako. Matatapos po natin yan lahat. Binanatan na po ni Tita Emy ang loob at ngayon ay nagsalang na po si Tita Emy ng kusina. Sinalang na po natin ang kusina. Ayan. Ang kusina, no? Ang washing machine. Sorry. Sorry po. Naisalang ko na po ang washing machine natin. Tapos na po tayo doon. Ayan. Naglagay na po ako ng chicken sa may bintana para ma-defrost. Kukunin na po natin yun para ating iluto. Yung chicken na nilagay natin sa may bintana. Naglagay po ako ng chicken doon sa may bintana. <laughs> Sa may doon para mahanginan. Kasi wala po tayong iluluto dahil hindi po tayo pumasok kahapon dahil linggo po kahapon. Ngayon po ay Lunes, kaya wala pong naglabas ng ating lulutuin. Ayan. Tayo po ang naglalabas ng ating lulutuin. Bukas, ano pong lulutuin natin? Naglabas po ako ng ganun din, chicken. Chicken din po ang nilabas ko. Parang gusto ko mag-chicken curry bukas. Ayan. Ngayon po ay nugget ulit. <laughs> Nugget.
Oh, Tita Emy, wala akong kasawa-sawa sa nugget. Ay, eh, sila ganun din eh. Wala rin po sila kasawa-sawa sa ating nugget. Nugget lang po tayo ng nugget. <laughs> Nugget lang, Tita Emy, ha? Araw-araw. Araw-araw, Tita Emy. Araw-araw ang nugget mo. Opo. Araw-araw po <laughs> halos yung ating nugget. At yun lang naman po talaga ang kanilang kinakain. At yun lang din po ang kanilang pagkain. Ayan. Hindi po natin alam kung saan natin ito ilalagay. Ayan. Ayan. Meron na po akong technique. Ay, <laughs> hindi, hindi pa rin po pwede yung aking technique. Ang, ang technique mo, Tita Emy, hindi, hindi pwede. Hindi pwede. Hindi pwede. Dito ko po kayo ilalagay. Por si caso. Por si caso. Ayan. Para nakikita ninyo ako paano ako nagtatrabaho. Hahanapan ko po kayo ng tungtungan. Tungtungan, tungtungan. Dito ko po kayo itutungtong. Ayan. Naghahanap po si Tita Emy ng inyong tungtungan. Ayan. Eh, eh, Tita Emy, hanap ka ng tungtungan namin. Po, hanap po ako ng inyong tungtungan. At wala po kayong tungtungan. Ayan. Ayan, dyan po kayo. Daming-dami po tayong trabaho. Kunin na po natin yung chicken kung ano na nangyari. Naglagay po ako ng chicken doon sa may bintana para mahanginan kasi wala po. Ay, walang kaplato-plato. Talaga! Ubus, ubus, ubus! Biyaya! Ubus po talaga. Ayan. Itong chicken nugget ay gagawin po na... Ay, <laughs> itong chicken ay gagawin po natin nugget. Ayan po. Alisin natin sa pagkaka-plastic. Naka-plastic pa po yan. <clears throat> Tingnan nga natin kung meron baso. Uy, may natira pang baso. May natira pang baso. Kay inom ng tubig at nakatira naman ang lalamunan ni Tita Emy.
Gagawin po natin chicken nugget. Pero hilado pa yata. Hugasan ko po para <clears throat> mawala yung yelo. Parang frozen pa. Pero konting-konti na lang po. Kasi nahihiwalay ko na po siya. Nahihiwalay na po natin siya. It means uh, hindi na siya talaga frozen. Kaya lang may konting yelo pa. Hugasan ko po para mawala po yung yelo. Nagpapawisan po ako eh.
Nagpapawisan po si Tita Emy sa bibig. Ano bang gagawin mo, Tita Emy? Wala na, nablangko si Tita Emy. Nagpunas lang ng pawis. Nablangko na. Ayan. Uy, hugasan, hugasan, hugasan. Daming-dami natin hugasan. Ito po, dito yan. Vitamin ng bata. Ay, tingnan mo kasalbahe ni Tita Emy. Ay, tinanggal mo ito eh. Papainit ka eh. Papainit po natin ito eh. Ayan, papainit po natin ito. Iniisip ko po kung paano ko lulutuin yung, <laughs> yung bukas na nilabas natin, na cold, eh, ano rin po, uh, chicken pa rin ang nilabas natin kasi wala po akong nahanap na maluluto.
Marami po ako nakapilang trabaho, pero natapos ko na po yung loob. Ayan, naisalang ko na rin po yung washing machine. Ayan. Ito naman po igagawin natin chicken nugget. Tapos, meron po akong ginawang paella nung Biyernes, nung magkahiwa-hiwalay tayo. Sabi ko para pagkain po nila ngayon. Ayan, kinain din po nila ng Sabado at saka ng Linggo. Ito pong paella. Iyan po ang ating ilalagay ngayon. Ayan. Yan po ang ilalagay natin ngayon. Plus itong chicken nugget. Ayan po. Lalagyan ko po ng pasta si Senyora. Wala pong gulay eh. Wala po siyang binili eh. Hindi ko po alam bakit di po bumili. Nalulungkot po ako pag wala akong mailagay na pagkain nila. Nadidepress po ako. Tikman nga po natin yung ginawa nila ng Sabado. Sarap pa naman po. Yan po pagkain ni Senyora ngayon. Promise po, wala akong mailagay na pagkain ni Senyora ngayon eh. Kaya yung pasta po naisip ko ilagay. Wala po talaga akong mailagay na pagkain.
Panis na. Panis na po yung kanin ko na ginawa nung nakaraan. Ayan. Ay, sorry po. Ayan. Ito po ang gagawin natin pagkain nila. May timpla na to kasing ano itong, itong, may timpla na po itong tag nito. Bread, bread gram. Tinimplahan na po yan. Nilagyan na po ng perhil. Ay, first, per, perhil po ang tawag nila rito sa ano na yun eh. Lagyan na po ng asin niya. May kumpleto na po yan. May paminta na po lahat. Yan. Tapos hindi naman po sila masyadong mahilig sa asin. Kaya hindi ko na rin po nilagyan ng asin tong manok na. Ayan. Eh, ano po natin siya eh. Chicken nugget na naman po. Na naman. Lagi na lang, Tita Emy. Opo, lagi na lang po talaga. Ano naman pong gagawin natin kung wala naman tayong lulutuin. Doon po sa kabila, nag-ano po ako mechado. Doon. Hindi aalis si senyora ng, senyora, ano ito, wala ganito, walang ganyan. Hahanap ng paraan si senyora. Basta, ano pa lang po, Huwebes pa lang, tinatanong niya na ako, anong lulutuin sa Lunes, Emy, ganyan ba? Yun po ang masarap eh, yung sinasabi na kung anong lulutuin. Yung inaano na niya, anong lulutuin mo sa Lunes, re-ready ko na. Para pagdating ko po, ready na po yun lahat. Dito po kasi ano eh, siya lang namimili, ako nagluluto, yung gusto ko iluto, di ko maluto dahil wala pong gamit. Ayan. Kaya, um, tignan niyo po, ang atin pong gagawin, nagdagit po tayo. Sorry, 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 sorry. Nagnagit po tayo. Tapos, ito po yung kanin na nilagay natin. Paella po yan. Tapos yung pasta na, ano, na, ano ba yun? Ayun, carbonara. Ayan po. Tapos ito po ulit, nugget. Tatlo lang naman po silang kakain dito. Kaya ayan, tatlong plato lang po yung niready natin plus yung nugget. Yung pong lalutuin natin ngayon para ilalagay natin sa kanin na inilagay natin sa plato at saka yung pasta. Kaya paano po mga kaibigan ko? Maraming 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 po salamat sa inyong pagsama sa akin. Thank you, thank you very much po. Buong puso po talaga ako nagpapasalamat sa inyo sa walang sawa ninyong pagsubaybay sa akin. Thank you, thank you very much po sa aking mga manonood, sa aking po mga subscriber. Thank you, thank you very much po sa inyong lahat.
Buong puso po ako nagpapasalamat sa inyo. Thank you po sa tulong ninyo sa akin. Maraming po salamat. Bye-bye po. Bye-bye. Thank you very much po. Naiyak na naman Tita Emy.